Hello guys! Maayong gabii natong tanan guys for today's vlog guys. Mag-andam na pud ko og pagkaon sa akong doggy dogs para panihapon. Ang akong isudan sila ha guys, ang katong naabot nga parcel ni Rosel. Mangayo ko ni Rosel ato sa akoang Persian man to kay kusog man gyapon mangaon akong mga doggy dogs ato guys. So mangayo ko ni Inday Rosel ato kay mao ilang sudanon kay ang ang gi-order nako nga para sa akong doggy dogs wa pa man naabot, una man naabot kang Rosel kay mas una man ako gi-order kang Rosel kaysa ilaha. So mangayo ko ani ni Inday Rosel kay ilang isudan. Ganahan kay sila ani guys. Oy, daghan kay sila mahurot rice guys pag kani ilang isudan kani bara guys oh. Mm. Kani tuna man tanan oy, abi nako og mix ang kuan ani flavor, mix flavor siya dili man di ay ug unsa ang ay kuan mix flavor siya na chicken chop.
Nalagi.
Dayon kani tender tuna, no, tender tuna. Abi nako og tuna tuna ra gid siya guys. Guys, na chicken chop. Hala, dili makuan si Rosel ani.
Dili ma.
Di masumhan kay lahi flavor. O na siya meaty mackerels. Oh, meaty mackerels. Wow, nindot kay kuan. Chicken chop daana na. Lahi na ko ni. Kani chicken chop gihapon. Ay, daghan king chicken chop. Ay, tuna ra og kuan oy. Ay, napa di ay oh. Meat mackerel. Upat ka meat mackerel din, upat ka tuna din, upat pud di ay ka kuan chicken chop di ay maayo kay ilahad ang gikuan di ay la ganahan ko ani mo order kay mix di pare tong gi-order na ko una bitaw guys, lahi pud to siya pangalan kay kuan kaning usa ra flavor, wala nila gi-mix ang flavor. So karon mag-andam na ko og pagkaon sa akong mga doggy dogs. Mangayo kog isa ka kawak ana akong ihatag sa ila. Dali ara nang bugnaw ani ay. Nanginaw sa ako. Very good kay guys kay sayo nang uli ako ning uli akong bana karon guys, sayo sila nang uli sa iyang boss. Kay naaraman sila sa kuan guys, sa opisina nila sa Balintawak. So sayo sila nang uli. Una ning uli akong bana guys. Una siya gipauli sa iyang amo din, ayang amo ning sunod. Gatagsa man sila sakyanan guys. Motong una na uli akong bana, lipay kay siya kay sayo daw siya nakauli. Mm. Mag nyara ang sudan ni Cruse, ani Rosel, mangayo ko ani isa para isudan sa akong mga doggy dogs. Mm. Kay gabiin naman guys, alas unsa na oras guys? Alas sais na ga.
Alas sais treinta y cuatro.
Na alas sais treinta y cuatro naman day, hapit naman day alas siyete. Dali aras oras oy. Gay palit ko sa isa ka plato gabi nila sa mga kuan iring.
Aman.
Na dito nagigamit ni Rosel.
Sa atong kwarto?
Oh. Hoy, Jesus Christ, nganong wala man ni naluto?
Lambot nimo.
Ki, kuha naman na siya kaning orange naman yung di na.
Hala, wala na ako na-click.
Ah, uy.
Agoy guys, wala na ako na-click ang rice. Hala, ning tubo na siya. Tingala ko guys ba nga bugnaw man kay tanawa, wa na ako na-click di ay oh. Ga tubig pa. Hala, wa na ako na-click maymay.
Ano man ka na ibta, wala pa na ko kuha na.
Kabuang. <laughs> Wala dito na ako na-click di ay. Nagganina manggod guys kay nabisi ko guys kay nag general cleaning manggod ko sa balay unya wala na lang nako gi-video guys kay gasige naman ko og video guys nga ga general cleaning ko guys na wa na ako na-click. Lutuon sa natong rice ha. Ipanggutom na niya akong mga anak-anakin. Hala ka nalimtan jud ako og click sa kabisi na ko ni ganina guys kay gadagandagan manggod ko guys. Gina lang dali ra man na kay rice cooker man aman tong plato ga. Dali ra na ay.
Ay, si kuha ang si kanami.
Unsa?
Kana si Irene.
Si Rosel?
Oh.
Ay ate, lami ang sudan ganina po to, tuna man to ganina.
Unsa man niya? Chicken na pod.
Check na po din sunod ugma ang beef.
Ngita ko nanan gani.
Ang kani sa okay, pampod sila nangaon. Inyo do, unsa sudanan niyo dong? Chicken chop or kuan?
Dira.
Ayaw na ning tuna. Naay kuan, naay may matik ah kaning ma, make meaty mackerel mackerels ang ako ipasudan nila kay lami ni siya. Wow, delicious! <laughs> Hindi pa yan sa akong mga doggy dogs ay. Yara guys, oh. Wow, delicious! Ah, lipaya ay. Dadang gamay tanawa. Wow, delicious! Ah, lipaya ay. Na lami kay mangayo ta ani ni Karusel man ni mangayo ta kay panabot inyo. Oh, Mickey, oh, delicious Mickey, oh. Ang best friend na ako ang miming ug akong mga doggy dogs. Nalipay kay sila nakakita sa kuan guys sa sudan. Akong pakit-on si Inday. Si Inday Beauty katong nanganak na ko nga doggy dogs. Marites man si Dudong ay. Imong gitilok ga.
Oo, wala ito.
Day, ali day na ako pakita nimo. Wow, delicious day. Ah, di mo pansin si Inday oh. Di niya pansin pansin ang delicious. Day, delicious. Miti. Mo ni si Inday ang nanganak guys oh. Day. Busog man na si Inday kay kung gipainom og milk. Yara iyang anak guys. Oh. Wala pa nagbuka ang mata oy. Mm, lihok na kaayo. Gibalhin mo diri sa pikas kwarto guys kay maluoy mi sa akong Persian guys, gimingaw og aircon. Mao tong gibalhin na mo sa pikas kwarto si Inday din. Na, sa, sa kwarto namin natulog start kagabi eh, kay maluoy mi sa kuang mga dugidog sige sige lag kuan naanad man gud sila sa kwarto guys nga mag-aircon ng ilang daddy. Wow, delicious. Ah, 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 nanami kaayo. Asus, eh, kiss mami. Kiss. Kiss sa mami. <laughs> Mm. Kiss mami. Mm. <laughs> Delicious.
Butod ang bugas ka.
Buto, dabi na akong naklik to na ko ganina. Buang limot man ko. Ay. Wa jud ko nakakuha na, wa man din ako to naklik. Na, gani pagbutang sila ko sa rice cooker, nag-ana-ana man gud ko di ari dayon, nagkuan ko sa bangko, nagtrapo ko sa bangko.
Pag-abot na ko, galungag naman siguro ka.
Ha?
Pag-abot na ko, galungag naman ka.
Abi gina akong naluto na kay imo gitong anak ko ga ibtaga kay ganina ra na. Kabuang. Sayanga sa oras guys nga sayo kay ko nag nag long guys alas kwatro kapin kay para kung mga dugidogs magkakaon og sayo og sa dihang wa na ko na-click di ay. Magkuhang hugas na ko sa akong herbal. Akong herbal guys, oh nanguha ko nangalap ko ganina. Kuan bayabas og sabana. Akong hugasan kay nautdan ang kog kuan mag para na na po ko'y mainom unya panihapon before ko ah, before panihapon. Kabuang, kabuang wa jud nako na-click di ay. Mag-inom na po kog tambal guys kay wala na po ko'y tambal. Kani magong tambala guys kay importante kay ni guys kay tambal ni sa tanan. Daghan kay ni siya benefits guys, dili lang ang tilaok ani ang imong ayuhon, daghan kaayo. Kung naa kay U T I ayuhon ani, sakit sa kidney ayuhon ani, sakit sa tiyan ayuhon ani, unsa pa? Sakit sa likod, kanang magsakit imong lawas ayuhon ani guys. Daghan kay din sington ka ani guys. Na sakit sa heart, pwede pud ni guys, sakit sa heart. Okay kay ni siya sakit sa heart. Ako kay mo sakit sa heart. Akong mama, muna nga akong akong mama guys, dili jud ako wad-an aning kuan bayabas kay kuan bay na akong mama nga sakit sa heart mo bay nausap pud bay na nga mag adto adto mig Cebu kay tungod iyang heart iyang i-check pud bay na iyang heart. Nana siya doktor sa iyang heart dito guys sa Cebu, si Doctor Lim. Mo na iyang doktor sa heart. Nya kay nanawag ko sa akong mama karon kay ang plano namo ugma mi manglarga. Dili pa man di ay siya pud kalarga, imbis na makalarga nang ta ko kay dili pa mis busy. Kay wa na dayon ang amo ang meeting. Dili man pud ay makalarga ang ako.
Ah, thirty, thirty-one minutes na si Om ko.
Ha?
Dali ra si Om, thirty-one minutes.
O gani basta kanang hadlok kaayo dali ra kay na siya, dili na siya magdugay. Basta hadlok na iyahang kuan.
ninety thousand na yung nagkuhan siya.
Pila?
ninety K.
Ay, dali ra no.
two hours pa.
Dali ra kaayo no, daghan siya viewers. Mao na guys nga di mi madayog larga kasi mother na pud ang busy. Nya anak ko sa akong mother guys nga Kung kung mularga sa next week guys, na busy na pud ko sa next week ana guys. Eh akong bana pud ana travel na pud. Wana wa na mabili na pud diri sa among balay niya. Ako pud busy na pud ko ana. Na unsaon man na mo. Ana ko sa kong mama pwede ra man basta di lang ipaabot og July. Basta sunod semana, busy ko ana, busy pud akong bana. Hmm. Pagka sunod semana na lang, next next week na lang pod. Basta di lang ipaabot og July, okay ra man. Kay sa mata ra man na niya guys, follow up check follow up check up na lang man na niya. Dayon iyang tambal ba kay one year ra man gud ang tambal nga iyang gipalit. Gikuan sa doktor sa iya gireseta pang one year ra man to niya ato min um, kuan na ba taron June na atong last month pa iyang kuan mo to na pa ba kay tambal si Motherland. Ito na luto na kong bayabas guys. Eh. Nag-umo na kasi sa serpentina may.
Mana ganina ra.
Mas maayo pud gabi ka mag-inom serpentina may kay ang imong nakaon na lang buntag makuan ra nimo.
Oo, pwede ko.
Ay buang. Wala laging kaigang guys, Gilo, giligo na kog otro ay walang kaigang ay. Igang kay ganina pag human ako panglimpyo. Mao na. Daghan man mig tubig kay nakapundo mig tubig kay agas man kaga kagabi eh. O kay ginang buntag pag mata nako agas pa man mo to nag nagkuan nag pundog tubig ah, naligo kog otro di lami kay pamati. Napaday kay choking may?
Hmm. Hindi ni.
Wa man ka nagtel.
Makara wala na, last na ni.
Ang akong akong bana guys og gipadalaan ko niya pasalubong. Ay ate, lami man kay pasalubong Apollo made in Malaysia man. Hinatag sa iyang boss guys. Pasalubong niya sa kuang. Karon uli niya. Mukaon kog chocolate. Sa una bitaw guys no. Sa una guys nga dito pa kog Malaysia guys, eh, kani bitaw guys, daghan kay ko makita ani guys. Ako ara ning isnaban dito guys, eh, di ko ani mo palit. Di, di ko magdala ani kana bitang pang sa pasalubong akong dalon katong mga mahalon guys, katong chocolate nga naa sa lata, katong naa sa kuan mo akong pangdalon kani di isnaban ra gyud ni nako katong isa ka wrapper nga kuan pero karon kaon nako eh. Dugay na ko kakaon wala eh, dugay na ko kaon, dugay na ko nga wa kabalik man dito sa Malaysia man. Pila na ka tuig, murag na nasa fifteen years na ko wa kabalik. Kay wa na ko kahibalo asa na to ko mga kauban sa banda, wa na mo buwan. Ampon may contact pod.
Akong gipangita ilang mga Facebook, oh, kita silang Facebook. Sa una man gud guys, katong didto pa ko di pa uso ang Facebook. Sa una ang uso Skype. Nya wala pa siguro to sila Skype kay wala man ko'y contact, di man ako sila makita. Di lagi ka pwede ani kay ngano chocolate ni. Dagan man di siya sulod isa ka karton di ay.
Tagay no.
Oh, mo. Oh, one, two, three, four, five. Murag kuan ka buok trenta.
Mao
Banting ko ka buok. Na, di man din ni mao ang gi hatag ni kuan. Hmm. Ano sa din? Chili mansi. Maluto to ko ang herbaron guys, mainom ko din. Magluto dayon ko og susud ana to ga.
Ah, kaon ko ka.
Guys, kaon ta oh. Wala mga bata ani.
Pwede.
Paborito sa mga bata guys. Akong iro. Akong dugi sa pangay, di na ko tagaan kay chocolate mo ang ilalom ani ah. Ang iyahang palaman. Di pwede ang dugi sa ani. Ganina guys, nagsugod ko palimpyo buntag guys. Paglakaw sa akong banana, nang limpyo na ko mga alas alas sais kakapin ng kuan gano'n, lakaw gano'n no? Alas sais kakapin ng lakaw.
Oh.
Sa wala pa ning lakaw akong bana ng alas sais sa buntag guys, giligo na ko akong mga dugi dogs kay naay agas. Pagkahuman nako, pagka then ning lakaw akong bana guys, nagligo pagyapon ko sa mga dogi. Last akong giligo si kuan oh, si Dagol. Then pag human ako og ligo sa mga dogi daw, uh, nang muan pa day ko. Namanwas pa ko diya sa gawas tibuok ug sa tiris gilimpyo na ko, ayhan ako giligo ko mga dogi dogs guys kay mamanwas man jud ko daan, ayhan ako naligo na ko mga iro kay pag pag dili ko mamanwas daan, din ligo na ko sila daan. Unahon ako sila ligo. Pag human na nila ligo guys, magligid-ligid man na sila diya anang among ubos sa tiris mo to nga. Akong giuna kay bahalag magligid-ligid sila, at least limpyo na nga ako ang ang among palibot na ako nang na banwasan. <clears throat> Munang unahon gyud ako limpyo among palibot, ayhan ako sila ligoon. Pag human ako ligo nila guys, nang limpyo din ko diri sa balay, nag general cleaning ko di ari. Wala na lang lagi, wala na lang gani ko nag-video no kay sige ra man ko ga-video nga mag general cleaning ko. Nagbaylo ra ko og kaning kortina di ana oh, nagtahi-tahi kog kortina. Kay na ako'y giukay guys, na ako'y giukay. Nindot siya ihabol niya akong gitan-aw, nindot mo siya ikortina mo na akong ikortina karon dira oh.
Awa akong kurtina guys oh. Mm. Na. Oh, mo na nga kurtina guys, kana kana kanang puti. Mm. Akong gitahi to si banana oh, nagtan-aw T V. May itusok ang suga dira may be kay ngit-ngit. Na si banana. Pag muli na siya sa balay guys, T V din na yung atubangon. Kay buaya ka na sa T V. Wala naman siya trabaho kay man naman na siya og laba gabi eh. Nya human na pud og panglimpyo, ang nilungag lang nabuang wala man day nako na. Di natuwang. Wala man day nako na kuan natuslok ang rice cooker, wala ko na click da marisi, wa naluto. Ga uy, wa jud nako nakuan ay natuslok ay gi, ako ra day itong gi tuslok ah, kanang giana sa kuryente din wala na ko na na-cook unsa na. Wa na ko na-cook, tingala ko wa man ning warm. Di ah pag tingala ko guys ba gunit ako ba bugnaw man kaayo. Wala ra pud ko pag abri na ko Ginoo ko wa man day naluto. Ning burot na ang bugas may lag di na malata may. Ganina ra ba na alas kwatro kapin.
Sige na, basta kay kaon kaon na.
Na. <clears throat> Lami man dai siya oh. Ha. Suma-sumaon guys balami. Inom ng tanig herbal kay mala diabetic na tani. Gano?
Nakalati lang.
Tamis ra ba? Mm. Na si Inday ano maglama-lama na po na si Inday diya ba? Mitras gainit pa ko sa ko ang herbal guys kaon sa ko ani. <clears throat> Mi siya. Barato ra ni Zamboanga ga ba no? Mo ni ang one fifty ga.
Pareha pareha gyapon na pareha sa ko.
Murag mahal man diyan na.
Lami ray rin siya eh.
Kay lang chocolate gani katong gamay gani ana oh sa sinta niya. Siguro sa Zamboanga to narto sa mga butan to forty, treinta y singko ana.
Dito Rimar Resort L S K harap sila rin. Dito kay entrance fee. Pagkadiyan ba?
Mm. Hay, Inday mga anak naghilak. Hilak imong anak day.
Next week mudako na ng mga itoy. Mubukad na na ang mata na kay inatiman man sa mama niya, ang mama ko inatiman kay nako.
Inday.
Sige na ko pakaon si Inday guys, kay ang anak kasi pat gatutoy.
Nay.
Payom na ko gatas. Nag-andam na pag og egg niya nga hilaw, okay ako ni paikuan sa iyaw niya pa. Ako na po na ipa inom sa iyaw niya ang itlog nga hilaw. Nga. Hapit na nimo akong herbal. Mm. Hmm, kato man lagi kaliguan na to lang kabasi may.
Ano ba?
Hmm, katong didto oh. Kato ganing na si Umbing na si Alcher mo biya na oh.
Nakatanaw ko.
Muna oh. <clears throat> Muna, dana oh, nahan.
Ano mo? Mali, di malinaw man to kana Pagadian man.
Pagadian gani daan eh. Dito di malinaw, layo ra kin dumalinaw.
Ah, wala ko dumalinaw man tato katong kitang Alcher.
Dili, nara daana. Nga.
Wala ko kakuyog na.
Kakuyog maguga moga kamo ganing Alcher nagsugba.
Adi to sa Dumalinaw.
Sakop dumalinaw pero di gyud dumalinaw.
Unahan pa to sa Dumalinaw.
Aw unahan pa ito?
Oo.
Noon na siya.
Di na maoy.
Ay uno kay namalit pa man day tag anto sa dumalinaw.
Ang dili mo.
Mao lagi na tung naibalay.
Lahi ng resort oh. Basig dito na dapat sa itong gipalitan ko sinilas mo. Katong Sparta, katong suki mo nga. Online ba nga?
Mm, kato gani akong ay mo na.
Siguro okay. Oh, tarawa kadako ang space oh.
Mm.
Napay function hall.
Bilang entrance singkwenta?
Oh.
Kabay, i-guide ko mo kung asa ni dapit na location sa Dulimar Resort mga kabay sa Nazareth, Pagadian City. Kung naa mo sa Nazareth Merkado mga kabay, kana mga kabay,
Nasaret.
Mm, mao lagi na.
nilaganan kana mga kabay, street na mo tapos side.
Ay sudlonon pa Nazaret?
Oh, wala lagi taga to diya, oh.
Ay dili mao.
Ana diya pikas.
Dili mao.
Kulumban man natong gikuan dalan pa yung Kulumban oh.
Click na ko na mga kabay, dayon
Uy, unsa man?
Ay ako ang kuan, football. Kuyawan ko da.
Diri nga side mga kabay, dili na mo maglisod og agi diri kay sa una diri mga kabay, mga agi mi diri batuan diri dapit ang batuan mga kabay,
Nimbukal na atong herbal guys pa.
Ah, kabatuan daw sa una karon gwapo na dalan.
agi baw-baw, maglisod jud og motor, magpangusog jud, daghan og mga bakaron mga kabay, nindot sa agian diri mga kabay, sementado mga padulong diri sa Jolimar Resort.
Ah. Nimbukal na atong herbal guys, ato ang tagtauran og pabukal kay para ato na dayong kaunon.
Abot na kita mga kabay, mao ni ang entrance sa Jolimar Resort. So mao ni ang ilang contact number mga kabay, zero nine nine four two five seven nine mga kabay.
Hmm, si Kabay man na katong Kabay vlog.
Contact na lang mo number. Diri
Mm.
Jolimar.
mga kabay, mao ni ilang parking area nga di kay gamay ra gyud.
Nazaret Buenavista.
Human na kog kaon og chocolate.
So,
Di ta palabi kay
let's go.
atong edad ra ba nagkataas na atong mga ay diabetic ra ba akong bana daan sa bako palayo lang ko.
Ay, sila nag-flowing niya ng kuan oh, swimming pool.
Flowing?
Tingnan mo ligo mo.
Mm. Ako na ning haonon dayon niya akong kuan guys, herbal. Mag-inom na dayon ta og herbal. So na. Tama na ni eh. Naluto na guys ang atong herbal. Ang atong herbal. Naluto na ang atong herbal. Ang atong herbal naluto na. May inom ka bayabas?
Ah, okay.
Inom jud ka ani kay mm, chuking ra ba ka? Nya na kay wala naluto ang kanon. Wala na kuan ni mami, wala na tuslok. Wala na tuplok ni mami ang kuan. Ano naman na imong anak Inday? Nya na kaon lagi mo ron. Nalimot kog tuplok. Ara guys, nanginom mi og herbal ni banana guys. <clears throat> Di ara guys ang atong herbal.
Saba na ti guava ti, saba na saba sabagwa. Ah, sabagwa di ay. Sabagwati. Naraga oh. Sabagwate akong tawag ani kay sabana man og guava.
Init pa kayo, meron.
Hmm, lami na siya nag-init kay sington ka. So diri ra tataman guys. Salamat guys sa mga nag-subscribe sa akoang YouTube channel, sa nag-follow, sa nag uh, naglantaw sa akoang mga vlog. Thank you so much guys. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.